Mga kasuro, karon mga kasuro, kung dunay Pipoy sa salida, dunay say Pipoy sa pilahan. No, karon mga kasuro, sumpay ni atong kalipay, dakong kalipay ni Pipoy, mga kasuro. So, ubani ko ninyo, mga kasuro.
Sa iya ni kalipay ha, sa iyang kalipay. Naimpas na niyang putput ko no. Hindi ko nakabayaran siyang kalipay oh.
So niya si Pipoy karon dinhe sa Central, dako niya kalipay kay ang iyang motor nga gihulog-hulugan sulod sa 3 ka tuig nahuman na gyud. Congratulations, Pipoy! Pila ka tuig na tong hulog?
Pila ka tuig? Tulo.
Wow naman! Wow! Kalipay ni Pipoy nga nahuman na gayon. Video hani butang na to sa Facebook.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Oh, di kauban ba yata dito Dito Boss Phoenix?
Mao lagi.
So na.
Mao lagi anja kay kini lagi. Tiguang na.
Oh.
Tiguang na. Di daw wow naman. Di mga alas yung matanda na kasi malapit na.
Oh,
Pastorya.
Malapit na buhay.
Una ah. Malapit ako ng buhay. Hindi na ko nung kaya ang matanda mangarap. Dahil malapit na daw ang buhay.
Yung matanda na, bakit?
Pa.
Ayaw, ayaw.
Pastorya ba, pastorya.
Oh, tanang istorya na. Palit.
Way la kay ha.
Way ilakay, boy. Ay pais na kon sa. Pais na ka sa. Ta ing una tag snack. So, oh, ahay ang motor ni Pipoy. Ato nga rion. Oh, ato nga rion motor ni Pipoy. Oh, 303 di ara man di ay. Oh. Oh, di ara si Pipoy. So tulod sulod sa 3 ka tuig niya hulog-hulog. Tag 150 ang adlaw. 150? Nahuman gayon ni Pipoy. Oh, mo na iyang motor sulod sa 3 ka tuig. Oh, human yung taon, wa ko na mangarap ang matanda dahil mahina na. Pero siya nakatapos sa paghulog. Oh, ito ang kanyang sasakyan. Nasa man si Pipoy? Poy, Poy, pag-isnak, Poy. Ah, tapos na kang Pipoy nga kuan. Para mo.
Oo, ito po. Anong masabi mo po? Natapos na yung sasakyan ng hulugan. 3 taon mo tinapos. Poy, anong masabi mo?
Ay, nagkakayo salamat na tulong sa Panginoon.
Wow. Sana bigyan pa ka ng mahabang panahon.
Sana madugtungan pa yung ano.
Punta kayo sa putput, sa kanyang putput.
Oh, oh.
Dito kayo.
Oh, yung putput niya.
Sana makaabot ng 100 days.
Oh. Oh, 100 years.
Okay.
Oh.
Para pangpupo na lang, buhay na.
Oh, pangpupo. <laughs> Ah, yes. Oh. Anan, kape. Anan, pang Oy, congrats ko no. Congrats ko no, poy. Congrats. Oo, oh, salamat ko no kayo. Oh, mga kasamahang driver, anong masabi niyo?
Ay, mabuti.
Oh, anong masabi niyo, mga kasamahan? Si Pipoy daw, sabi niya, matanda na daw siya.
Oh, pero natapos
Nangarap din siya, pero natapos ang kanyang pinapangarap na tricycle. Oh, kayo din, mangarap din kayo. Oh. Ang init dito. Dito tayo sa gilid ng bahay.
Si Pipoy maglingkod sa iyang motor, no.
Dito sa gilid. Tinduga. Ati lagi.
Anong masabi niyo diyan kay Pipoy natapos ng kanyang ano sasakyan?
Congratulations, Pipoy.
Okay, kayo diyan, kayo diyan. Kayo diyan, anong masabi niyo? Ikaw?
Amping lang kanunay, Pipoy. Sa pagbiyahe.
Yan ka ng 100 years. Bigyan ng palakpak, huwag niyang dakit.
Yeah!
<laughs>